What is that? <laughs>
Nagbahay siya sa ibabaw ng bakod. Bakod ba yan, Brad? Ha? Bakod ba yan?
Mahal talent fee ko, Brad. Huwag mo akong kukunan. Magagalit yung ano ko, talent manager ko.
Tapos nagulo, ano?
Pitikin mo yung ano, tali. Pinakamalapit kasi pag mukhang langaw yan, boy, pag malayo eh. Dapat ididikit mo.
<laughs> Sabi, grupo ng mga langaw to, ah.
Uh, kaya nga ilalapit ko para makita nila eh. Ma-recognize nila eh.
Oo.
Ginalaw talaga yung tali eh. Lakas mo.
Ayan. Bahay ng Ligwan na nagbahay sa... Ligwan ba to, Brad? Para pukyutan to, eh. Oh. O langaw.
Di mo, ano, mag-comment sila down below.
Ano to?
<laughs> Then share.
Bakit may ganito?
Comment nyo kung sino nakakaalam dyan.
Pwede yan, Brad?
Dapat pinakamalapit kasi eh. Itabi mo. Hindi naman maano yan eh. Sige pa.
Natutuli nga yung camera, Brad, eh.
Sige pa, boy. Hindi. Eh, focus mo. Lagyan mo ng focus. Kasi maganda pag, pag nakikita nila ng ano yan, parang yun ang hinahanap ng mga content.
Wala, di na makita mo pag malapit na masyado.
Pangit ng camera ko. Hindi pwede.